So ito yung kulungan niya. Kinuha ko muna yung kulungan ng sisiw. Yan, para dito ko sila ilagay. Yan sila. Nilagyan ko ng maraming kulungan kasi uh, ito, harang, gawan, maraming pusa dito. So, yung unang guinea pig natin, nilagyan ko siya ng, hindi ko sure kung anong kinakain nila eh. Nilagyan ko siya ng alugbati. Ayan, kinakain naman nila. Tapos nilagyan ko sila ng, ano tawag dito? Repolyo ata to. Tapos carrots. Ayan. Nakain din pala sila ng pellet. So bumili ako ng, ng patuka ngayon, sampung kilo Integra. Kinakain din nila yun. So ayan sila. Bagong guinea pig. Ayan. Ayan. Cute oh. Ayan. Sana mapadami ko sila. Ayan, ay mag-focus. Ayan. Kulit. Peruvian yan guys. So, hindi pa ako talaga marunong mag-alaga nito. And magsa-search pa ako kung anong mga pwedeng gawin sa kanila. Ewan ko kung kinain nila tong alugbati. So, kita nyo naman. Ayan. May kagat siya. So, kinakain nila to. Tinesting ko lang kung kakain sila nito. Kasi dito sa bakuran, madami namang alugbati. Ayan. May mga nahuhulog. May sayote doon, may carrots. Ayan. Ito yung lalaki na guinea pig. Lalagyan ko siya ng tubig. Alisin ko muna ito, baka kainin nila. Ito yung lagay nila. Wala akong lagayan ng ano. Ang ilalagay kong tubig is um, may bitin to. Ito yung bitin to. Uy, may mga kuting oh. Ayan. May vitamins siyempre para malakas sila. Lagyan natin kalahati lang. Ayan. Lalagyan din natin sila ng pellet. Baka kung sakaling magutom sila.
At magsawas dito, meron silang pellet. Kinakain nila yung pellet na Integra. So, kunin natin. Guys, kinuha ko na. Ayan. Ito, Integra na sampung kilo. Kasi marami din ang manok. Ayan. So, lagyan natin sila ng pellet. Ito eh, nakuha yung pusa namin, no? <laughs> Magnanakaw. Chicken pa naman, no? Ayan. Buksan ko lang to. So, nandiyan na. Bumili ako ng bagong paso para sa kanila. Ayan. Para sa kanila talaga. Isang dakot ng pellet. Ayan. Sana kumain sila. Hindi ko alam kung may pattern din yung pagpapakain. Kunyari, tanghali, hapon lang. Tapos, kagaya sa manok. Ganun. Umaga, hapon. Tingnan natin. First time ko lang kasi mag-aalaga nito. So, lagyan na natin dito sa gilid. Kasi natin itong mga alugbati. Ayan. Sana mapadami natin. Ang cute pa naman ah, guys. Ito yung female. Ayan. Female guinea pig. Oh. Matulis ang kuko nila. Para silang pusa. Tulis. Ayan. Ayan. Cute nila. Cutie. Ayan. Ayan. So, yun lang guys sa ngayon. Update ko kayo pagka nanganak sila. Ayan sila.
Nakain na naman siya. Oh. Ito pangalawang lagay ko na yan. Pangalawang lagay ko na pero nakasuko pa rin siya. <laughs> Nahihiya siya. Hindi siya nanguya pag nakikita niya ako. Nguya na. Nahiya ka pa eh. Ito bumili ako ng maliit na paso para sa inuman. Tapos yung pellet, inubos na rin nila. Ayan.